Wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night.
Ano ba yan? Parang ewan eh.
Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky.
Meron na, nandun sa
Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I.
Ano ba yan? Kanina pa eh.
Let's light up the sky.
Hindi na daw masarap yung
Let's light up the sky. Just take my hand and we can run like tigers underneath the sun. The moon is old, the night is young, and this is where we all belong.
Ano, remembrance.
So now, let your soul and mine.
Tignan mo nga ako, ta. Kanina ka pa. Pag ikaw
Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky.
Ay, yung mga tiyanak sa
Oh, now we're together.
Yung mga tiyanak sa hagdan.
Come on, let's light up the sky. Just you and I.
Sa'yo na, paano? Mamaya Nasa YouTube na kayo, guys.
Ikaw among halaran sa pagbating hilabihan, uban ang panghinaot nga mabulahan ang tanan. Aming kabuntagon, niduyog ang tanan, ning halad nga langitnon, ning awit namo karon. Ong kinabuhi na puno sa paglaom. Karon among awiton, misayo sa buntagon. Sa kahayag, naglamig duha.
Okay nga.
Ang lalong sa gugma, pagbati, pagbati, mao'y halad sa gugma, sa gugma, kanimo karon ihalad, ni sayo sa buntagon. Bisan asa ka, iampo ko ikaw. Karon atong usahon, ni sayo sa buntagon. Uy nga panganoy ning kalag, panganoy nga wala, sa atong gisalikway ang tanan. Magpabiling
Face card.
Awagan, inumbanay, diha sa pagminahalan. Usahay ang pagyasa kay ikaw among gimahal. Tinguha namo mahiusa ta, igsoon ko. Timani ang kinabuhi, ang tanan lumalabay lamang. Sa gusto, sa dili, ang tanan atong talikdan. Ang bugtong magpabilin ug maong binuhatan. Usahay ang usigi samtang duna pa'y higayon. Tinguha namo mahiusa ta, igsoon ko. Timani ang kinabuhi, ang tanan lumalabay lamang. Sa gusto, sa dili, ang tanan atong talikdan. Ang bugtong magpabilin ug maong binuhatan. Usahay usigi samtang duna pa'y higayon.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Lo.
Happy birthday, Lo! Init.
Yung cake in blue, hindi kunin yung bluebells.
Parang tinuruan ng ina, nasa Bluebell banda.
Eh, bakit pinapuntahan niya yung cake pala? Diba? Diba? Gusto niya yun. Yung dalawa kasi ang blue eh. Yung bilog ko yung isa. Tara na, tapos na!
Kandila. Oo, ano.
Lighter.
Sama talaga ng tingin.
Anak at mga apo. Kami po ay nananalangin na sana po ay pagpalain pa po ninyo siya, Panginoon, ng malusog na pangangatawan, matibay na kalusugan, maligaya at mapayapang buhay sa mga susunod at darating pang mga taon. Ihandog po namin ang aming pasasalamat sa lahat ng kanyang mga sakripisyo na ginawa at pagmamahal na nagpapaligaya at nagpapalakas sa aming puso. Naway patuloy ninyo siyang samahan sa bawat araw, Panginoon, at pag-ibig kasama ni Lola Edad at ang kanyang buong pamilya para lalo pa siyang tumibay.
Salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito na ipagdiwang ang kanyang buhay. Pagpalain ninyo ang pagkain na nakahain, magbigay ng kalakasan sa aming pangangatawan. Basbasan din po ninyo ang bawat isa para patuloy na makapaglingkod sa inyo. Lahat ng ito ay aming hinihiling sa ngalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Amen.
So, Lo, naa kay speech, naa kay masulti.
Gamay kasulti
Sa may kasulti nimo, sa gamay lang.
Ah.
Sani ikasulti nimo?
Ha?
Sani mo ikasulti?
Daghang salamat ko lang na daghang kong katuigan nga silbihan. Mura.
Yeah.
Happy birthday, Lo!
Birthday, Lo!
Malipayon ka ba, tay?
Malipayon ba daw ka?
Ha?
Malipayon?
Nabihay.
Ano malipayon na nang piling man?
Tay, pila imong edad, tay?
Wa na siya kalimot, oy.
Wala na akong storage.
Pila ko na imong edad? Pila ko na imong edad?
85 na.
Oh.
Salamat sa Ginoo, no, sa 85 years. So, very bonus tayo.
Hey.
Bonus na. Una na.
Kainan na.
Kainan na ako, gutom na ako.
Kainan na. <laughs> Gutom na.
Kanina pa ako gutom eh.
Gutom na daw siya. Tita, makunat na daw yung french fries niya. Hi, welcome to our vlog. Pauwi na kami. Galing sa birthday ni Lolo. Oh, balik
Ayoko na, pagod na ako.
Pagod na yan. Ba't kulay blue pa?
Ay, no.
Siyempre, blue yung ilaw. <laughs> Oh. Gusto ko sana mag party-party kaso kailangan na umuwi.
Guys, sana magsispread.
Bakit?
Pati mga ano, pati mga driver. Para sa Papa. Lahat, lahat, pati ikaw, lahat.
Ang saya ng birthday ni Lolo.
Oo, kaso nakakapagod.
Anong masasabi mo sa birthday ni Lolo?
Happy birthday.
Happy birthday, Lolo.
Pagod ako, wala naman akong ginawa.
Meron kayo, nag-dance-dance.
Hindi ah.
So guys, bye! See you later. Papunta na kami ng SM 13 kasi doon kami sasakay pa Sunshine Ville. Bye! So we're back, guys. Nandito na kami sa SM 13.
Sky
13? Sky Mart.
Ayun o, Sky Mart, 13 Mart.
Nandito na kami, guys. Let's go na.
Sakit ng paa ko. Ay, God.
Ah, hawakan mo muna.
Ay, wait lang. Di pa ako nagpando.
Sige na, baba na. Ano yung balik-balik ko na yung ano mo? Yung video. Ano yun? Mahahanap.
Eh, bit, bit, bit. Eh, dito tayo.
Saan ba?
Ah, bigat. Bigat. Ah.
Bukas na ako ng
So, pipila na kami ng sakayan. Bye. Kaya nakapila na kami, guys. Bye. <laughs> Kita yan mamaya. Pila muna kami.
In every moment, my love will be attentive and sealed forever, always, every moment. Even in the face of greatest charm, my thoughts will be all yours, my motto more. And when the search comes at the end of the road, be it death, be it loneliness, I'll be your road. Sing of the love we once knew, that is not mortal, but a flame we grew. For the love we shared.